Ayun mga ka-explore.
Maraming salamat.
Uy! Bro! Hala, hala. Tago, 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 tago. Tago, tago. Tago, tago! Tago! Uy! Hala! Uy! Hala! Nagbagsak ng sundalo! Kalabang alien to, kalabang alien! Tara, tara!
Takbo!
Tara, sabog! Ah! Ah! Bro! Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, DUKYO THE EXPLORER po. Ngayong araw na ito ay nandito na kami sa gubat. So, hapon na po. So, tingnan nyo naman mga ka-explore, basang-basa talaga yung mga damo. So, hindi kami nakapunta dito kaninang umaga at tanghali dahil malakas yung ulan. So, ito, humina ng bahagya kaya nagpunta kami. So, kasama ko pa rin ngayon si Mang Kiting. Tatlo kami ngayon at nandito rin si Sarge. So, bakante ngayon si Sarge, nakasama siya. So, ayan mga ka-explore, no. Patuloy kami sa paghahanap sa mga kasamahan ng mga alien, ng mga naging kaibigan na namin. So, wag na wag nyo pong kalimutan talaga pa suportahan at panoorin yung anggulo ni Mang Kiting, yung video niya at ni Sarge Adventure 11. Nandun yung dalawa. So nandun si Sarge sa hulihan. So patuloy kami dito. Yung mga ka-explore, oh. Hala, umuusok doon, no? Mga ka-explore, umuusok doon, no? Ayan, kita nyo, may usok talaga. Hala, baka tinamaan na ng laser dyan. Ano? Tingnan nyo mga ka-explore, oh. Ayan. Ayun, oh. Umuusok talaga.
Samahan niyo kami dito mga
So, kanina pa naman kami nakarating dito pero wala kami nakitang o narinig na pagsabog. So, naano lang ako bakit may usok. Hindi pa naman tayo sigurado kung tinamaan ba yan ng laser ng UFO o anong sanhi ng usok na yan. So, hinahantay natin si Mang Kiting at si Sarge. Tara bro! So, yung mga ka-explore.
Unang-una po Maraming salamat po sa suporta sa bawat video po namin sa Dukyo The 11. So, maraming maraming salamat po.
Kami ko sa pag video. So, malaking tulong po, malaking bagay po sa amin yan. Kaya kapag yung ads natin ay maraming salamat po talaga. Sana guys, comment po natin sa nagkatuloy. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Kaibigan! Kaibigan! Kaibigan!
Medyo maliwanag po.
So, hinahanap namin. Kaibigan! Yung mga alien na nakalahi po ni kaibigang Rakon. Rako. Magpakita po kayo, hindi po kami kalaban. Kaibigan, mga alien.
Kaibigan, kaibigan.
Ayan.
So ano mga kadol, yung pangalan pala ng kaibigan ko ay Duri. Mga kadol.
Ano pangalan ng kaibigan mo?
Kanyang pangalan mo, Duri bro.
Ha?
Duri.
Duri? Ayun. Duri pala yung pangalan ng kaibigan ni Makiting na alien. At yung kaibigan din na nagbasbas sa akin, si kaibigang Rako.
Ano pangalan? Kaibigan mo? Yun, ang Duri sa akin.
Duri?
Duri? Hindi ko binanggit kagabi ay yung ano sa video. Ngayon ako binanggit na yung pangalan niya.
Bakit sa'yo lang, Duri? Kay Dukyo, ano ba?
Ano ba sa'yo mo bro?
Si Rako.
Sirako?
Si Rako.
Sirako.
<laughs> Rako, Rako.
Sirako pala.
<laughs> Ang dulas dito, bro.
Diba? Wala. Kaibigan Alien, yung kasama ko sa kay kaibigan.
Bro.
Ha?
Bro.
Duri.
Parang nakalbo yung bundok, bro.
Ayun. Tinamaan niya ng laser bro.
At may usok pa.
May usok.
Ayun. Kita mo yung ano, usok?
Kita bro.
Usok, i-zoom mo nga sa camera mo. Ayun.
Ayan.
Umuusok talaga siya. Nataka ako kanina dahil wala naman tayong narinig na pagsabog. Hindi kaya tinamaan niya ng laser yung bundok na yun?
Yung ano bro, yung kagabi, grabe, upaw na upaw na ang bundok niyo.
Ha? Yung in-exploran kagabi, no? Sunog na sunog talaga. Pati yung saging, patay yung saging, nasunog.
Medyo sunog, medyo yan, parang kalbo din.
So, ayan mga ka-explore, no? Dito si Sarge. Sana suportahan nyo rin at panoorin yung upload ni Sarge, mga ka-explore.
Geng geng.
Ayan.
Geng geng.
Geng geng.
Charles, gwapo ang Charles yan. Charles Adventure Legend.
So, yung mga ka-explore, tuloy tayo dito sa paghahanap sa mga, kung napapansin nyo, hindi kami, dito kami sa dumadaan kasi ayaw namin makita kami sa himpapawid kasi iniwasan natin yung mga UFO. Kasi yung pakay natin ngayon, yung mga alien na nandito sa lupa.
Iniwasan natin. Baka gumagamit sila ng drone ba? Ayan.
Oh, Mang Kiting, baka madulas ka na naman.
My God, ay ano na naman ito mga kita eh. Yan kasi, bakit hindi ka na naman nagbutas?
Utig tiil.
Ano bro, mabigat bro.
Mang Kiting, saan ba tayo? Dito o sa kanan?
Kahit saan kasi ang ano natin, ang goal natin dito ay hanapin po natin yung, ano, yung kaibigan po ng mga kaibigan.
Baka umuwi na yung kaibigan nyo.
Alien.
Bro, baka umuwi na yung kaibigan nyo.
Ha?
Di, marami pa sila.
Walang uwian yan bro.
Nagkalat kasi sila.
Baka naghanap pa yun, yung mga kaibigan.
Nagtatago ba? Lah, kakaibang niyog to bro.
Ha?
Tumubo sa kahoy. Ayan oh.
Ganun ba?
Tumubo siya sa kahoy. Ayan oh.
Hello?
No? Kakamangha.
Napakawaw.
So ayan, tumubo yung niyog sa ano ng kahoy oh.
Tumubo no, pero walang niyog sa ibabaw.
Ayan, nagtataka din ako bakit wala ay, <laughs> hindi, meron nandun pala oh.
Ay, napakalayo niyan, nandito. Oh.
Hindi, gugulong yan pag bumagsak. Mang Kiting, saan ba tayo nito, Mang Kiting?
Ano mga kaidol, walang ahas. Di baling may alien, sa walang ahas.
Ano, walang ahas ngayon, nagtatago yung ahas. Uy, ano yun?
Wala.
Hala! Ano yung nahulog?
Ano ba ito, bay?
Ha?
Ano ba ito?
Ano yung nahulog?
Utot!
Ay, durian pala.
Durian. Ha?
Sus, muntik kami mahulugan ng durian. Sobrang laki pa naman. Yun oh. Ito yung nahulog galing sa ibabaw mga ka-explore oh.
Napaka ano pa oh. Uy, ang daming bunga niya no.
Nako, ang laki pa naman ng durian na to.
Ano, meron ng mga malalaki oh. Ano bro, muntik na talaga.
Tara, tara Sarge. Baka
Bakit ba ito nahulog? Wala namang naka, ano doon. Bunga na ano.
makita tayo dyan ng kalaban. Ano yan bro?
Barak ba to, no?
Parang bato nga yan.
Murag ba to?
Saan kaya galing to bro?
Kaya nga. Saan ka ito galing?
Parang siyang simento, no?
Parang simento. Parang binubuhos lang ba?
Baka may gold yan.
Hindi.
Parang simento na ba to? Baka dito na tayo yayaman bro.
Matigas siya bro.
Tigas niyan.
Bilog pa. Baka may laman to ba? Simento talaga oh.
Nako, pag ganito yung mga ganito bro, yung biglang yaman bro. Mukhang hindi tayo
Solid kay bro eh.
maswerte sa ganito bro. Biruin mo yung bulalakaw, billion sana yun.
Oh. Tapos ano lang?
Tapos napapahamak lang tayo. So ganito, siguro hindi natin, kung meron tong laman, hindi na lang natin kukunin. Siguro.
Yun.
Pero saan ba ito galing no? Saan ba ito nahulog ba?
May ideya ka bro saan to galing?
Bro! Bro! May mga UFO sa ibabaw bro. Ano?
Pa, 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 pa.
Oh!
Tura, tura.
Tago, tago, tago. Tago, tago. Tago kayo, tago kayo. Hindi kayo magpapakita dyan. Baka maano tayo niyan.
Bigla lang ano. Wala yung mga UFO. Ano lang sila ba Surveillance lang po yung mga UFO mga kadol ha.
Makakadaan pa ba tayo dyan? Huh? Makakadaan pa ba tayo dyan?
Makadaan pa tayo dito.
Patuloy tayo.
Tara.
Iwasan natin yan. Huwag tayo magpapakita dyan.
Sobrang haba yung ano ko bro.
Ha?
Sobrang haba. Yung tungkod. Dito tayo dadaan.
Makakadaan pa ba tayo dyan?
Swerte kapag may ano dito. Ahas. Yung ulamin natin. Mga kadol.
Wala ba tayong ibang daan dito bro? Bakit dito pa talaga tayo dadaan?
Kaibigan alien.
Daming durian eh.
Bro, hindi kaya natakot sa atin ng bro.
Kaya pala dito baka mahulugan tayo.
Ang daming prutas dito.
Huwag tayong magpaano dun.
Baka matagakan tayo.
Hindi ka na kami kanina.
Kaibigan, magpakita po kayo, kaibigan. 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 Pakita po kayo.
Ay, maraming ganyan. Bro. Parang may kakaiba dito bro.
Huh? Daming durian dito, bro.
Huwag kayo magkumpiyansa, baka mahulugan kayo dyan.
Mga kadol, parang may paparating ba? Ramdam ko lang. Bro.
Kaibigan
Parang may paparating ba? Sarge, dito ka baka, ano dyan? Parang iba na yung ano ko, kutob ko. Parang may paparating. Ano tayo? Handa tayo.
Dito lang muna ako bro, magmasid muna ako kung ano talaga yung ano niya.
Kaibigan.
Kaibigan.
Kaibigan. Kaibigan. Kaibigan. Uy! Lah, bro!
Ay, hala, hala. Tago, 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 tago. Tago, dali.
Tago, tago!
Dali.
Uy! Hala! Uy! Hala! Nagbagsak ng sundalo!
Hala bro, ang daming alien bro.
Kalabang alien to! Kalabang alien! Tara, tara!
Takbo.
Dali, sabo! Ah! Ah! Nagmo!
Makita tayo.
Kamakita!
Kay bro, listen bro.
Ah! Laser! Laser! Laser!
Uy, uy, uy,
Laser, bro! Laser! Laser!
uy. Uy, bro. Uy, tago.
Charge, ayos lang, Sarge.
Magtago ka, Sarge! Nagliparan sila sa ibabaw, bro. Nagliparan sila.
Ang dami ini. Nagsa. Ano kayang pakay nila?
Grabe.
Medyo may ano, tahimik na.
Hala bro, bro, bro. Marami sila sa himpapawid bro.
Wala.
Magtago muna tayo bro. Kita mo? Uy, la.
Ang bilis.
Ang bilis naman nun.
So ganito bro. Ganun muna tayo bro. Magpahinga muna tayo para may ano, lakas tayo.
Uy, kaibigan!
Uy!
Nandyan ka pala, magtago ka! Magtago ka! Uy, la. Nandito lang pala sila bro.
Mga.
Yung mga kaibigan tayo nandun. Uy, lala, la. Uy, magtago muna tayo.